Hello guys! Nandito po tayo sa Villa Feliciana. Gala-gala din pag may time.
Ayan o.
Kalamansi ba yan?
Kalamansi. Bumubu may bunga.
Wow! Bulak, oh, bulaklak! Bunga pala.
Bunga! Hindi na yan.
<laughs> And, hala, may durian?
Oy, may durian! Durian ah!
Hala guys! May durian siya.
Yan, yan, klarong-klaro.
Durian po dito guys sa Villa Feliciana.
Resorts.
Ito guys, oh. Oh, sarap. Ngayon lang talaga ako nakahawak nito na may bunga dito. Oh, ay, sarap. May ano pa dito, oh.
Guyabano.
Gabano. May gabano dito, guys.
Guyabano.
Ano pa yung gabano sa Bisaya?
Ah, karnaba.
Kanaba.
Hindi yan saging yung karnaba eh.
Ano ba ito? Ano ba to?
Ano yung balabana? Lab.
Kanaba sa amin to.
Ah, karnaba sa inyo. Sa labana sa amin yan eh.
Sa
Labana. Labana.
<laughs> Kalaba na?
Labana.
Hmm. Wow, ang ganda talaga, oh.
Ano?
Nabighani ako, oh. Wow, sarap. May bunga. Ang daming bunga, oh. Buti umikot tayo dito.
Mm, dami ng farm to eh.
May, oo.
Kaya nga farm.
Ah, pangalan pala siya, Durian.
Durian, ah.
Kaya pala may ano siya dyan. May durian. <laughs> May durian. Durian.
Durian, durian.
Durian, durian.
Ganda.
Wow, mayroon pa dito, oh. Yan, oh. Mayroon pa dito, durian. Wow, ganda talaga. Mayroon pa dito, oh. Ang dami palang puno dito.
Mas malaki.
Yan, oh. Tingnan nyo, guys. Ipakita ko sa inyo. Yan, guys, oh. Wow, ganda.
Ay, <laughs> nakakatuwa.
Ano pa dito? Ang ganda ng view, guys. Oh, sarap. May bababa pala doon.
Ano si Lynn?
Huh?
<laughs>
Hi! Villa Feliciana! Pag walang pandemic, guys, punta kayo dito. Maganda dito, guys. Subscribe Ria V Channel! Huh?
Ang tawa mo, umaano sa ano?
Sa?
Hello guys!
<laughs> O, dami nga, no?
Ayun, ang ganda malaki oh!
<laughs>
Malaki, malaki yung baba. <laughs>
Sabi ko niya, ay, ay, malaki oh!
Malaki.
Wala, pag nahinog na to, hingi tayo kay ma'am. Sabay ganun.
May umigay ba?
<laughs> Oo, nangunguha dito daw yung mga ano.
Ah?
Oo. Ito, oh. Marumutan ka na.
Si Lynn?
Ha?
Ah?
Wow! Kita tayo sa salamin. Dalawang magagandang dilag.
<laughs> Dilag na dilag. Yun pa, magandang dilag, oh.